Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng mga SSS pensioners dito sa ating bansa. Wow na wow! Alam nyo ba na ipapatupad ng Social Security System o SSS ang isang landmark na Pension Reform Program simula ngayong September 2025? Ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at kasunod ng talakayan ni Finance Secretary Ralph G. Recto sa Pangulo. Ito ay sinusuportahan ng mga komprehensibong actuarial studies. Ang programa ay nagtatampok ng structured tatlong taong pagtaas ng pensyon para sa lahat ng mga pensioners ng SSS. Ito ay isang uri ng multi-year adjustment sa 68 na kasaysayan ng institusyon. Ang SSS Pension Reform Program ay inaprubahan ng Social Security Commission o SSC sa ilalim ng Resolution No. 340-S.2025 na may date noong July 11, 2025. Ang kaukulang SSS Circular on the program ay dapat na mailathala ng naaayon sa isang pahayag ng pangkalahatang resolusyon. Ayon kay SSS President and CEO Robert Joseph M. De Claro, "We heard the clamor for higher pension loud and clear. With the guidance of Finance Secretary and SSC Chairperson Ralph G. Recto and actuarial review, we are rolling out a rational and sustainable pension increase that uplift all pensioners without compromising the fund's actuarial soundness."
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!